Sa mataong lungsod ng Maynila, kung saan ang mga pangarap ay madalas na nauuwi sa mga bitag ng kahirapan, lumaki si Mia, dalawampu't limang taong gulang, maganda at matalino, ngunit puno ng galit sa mundo. Ang kanyang ina ay isang dating O F W na namatay sa Saudi Arabia dahil sa sobrang pagod at walang sapat na tulong mula sa ahensya na nagpadala sa kanya. Ang ama naman niya ay nawala sa kanila noong bata pa siya. Iniwan silang mag-ina sa isang barong-barong sa Tondo. Mula noon, natuto si Mia na ang buhay ay isang laro ng pandaraya. Kung hindi ka manloloko, ikaw ang maluloko. Nagsimula ang lahat sa maliit na paraan. Noong kolehiyo, nag-aral siya ng I T sa isang murang unibersidad, ngunit hindi niya natapos dahil sa kakulangan ng pera. Sa halip, natuto siyang gumamit ng computer para sa mga bagay na hindi inaasahan. Una, nagbebenta siya ng peking diploma online. Pagkatapos, sumali siya sa mga grupo sa Facebook kung saan nagpo-post ang mga O F W tungkol sa kanilang buhay sa abroad. Mga kwento ng hirap, lungkot, at pangarap na makauwi. Doon niya nakita ang oportunidad. Si Mia ay naging eksperto sa phishing scams. Gumagamit siya ng peking email accounts na nagpapanggap bilang mga bangko o ahensya ng gobyerno. "Congratulations! You have an unclaimed remittance," sabi ng kanyang mga mensahe. O kaya, "Your loved one in the Philippines needs emergency funds. Click here to send." Ang mga biktima niya ay karaniwang mga O F W sa Middle East o Europe, mga taong malayo sa pamilya at desperado sa anumang balita mula sa Pilipinas. Madali silang mauto dahil sa kanilang emosyon, takot na may nangyari sa kanilang mahal sa buhay, o pag-asa na may perang darating. Isang gabi, sa kanyang maliit na apartment sa Quezon City, nakaupo si Mia sa harap ng kanyang laptop. Ang silid ay madilim. Tanging ang liwanag mula sa screen ang nagbibigay liwanag sa kanyang mukha. May tattoo siya sa braso, isang rosas na may tinik, simbolo ng kanyang buhay. Sa kanyang tabi ay isang tasa ng kape at isang pack ng sigarilyo. Nag-scroll siya sa isang private Facebook group para sa mga Pinoy sa Dubai. Doon niya nakita ang post ni Mang Tomas, isang construction worker na limang taon nang nasa abroad.
Miss na miss ko na ang pamilya ko. Sana makauwi na ako next year. Pero ang hirap, kulang pa ang ipon. Sabi ng post ni Mang Tomas, kasama ang larawan ng kanyang asawa at dalawang anak. Ngumiti si Mia. Perfect, bulong niya sa sarili. Gumawa siya ng pekeng account gamit ang pangalan ng isang kilalang remittance center. Nagpadala siya ng private message kay Mang Tomas. Kuya Tomas, may notice kami mula sa gobyerno. May tax refund ka na fifty thousand pesos. I-click mo lang ito para i-claim. Kasama ang isang link na mukhang legit. Ngunit talagang mag-i-install ng malware sa phone niya para ma-access ang bank details niya.
Sa loob ng ilang oras, nag-reply si Mang Thomas. Talaga ba? Salamat! Paano po? At iyon na. Nakaklik siya. Sa loob ng isang linggo, na-withdraw ni Mia ang two hundred thousand pesos mula sa account ni Mang Thomas. Hindi iyon ang unang beses. Sa katunayan, sa nakalipas na dalawang taon, nakapag-scam na siya ng mahigit isang milyong piso mula sa dose-dosenang O F W. Ginagamit niya ang pera sa luxury, bagong phone, damit, at kahit rent sa isang mas magandang lugar. Ngunit laging maingat siya. Gumagamit ng V P N, peking identities, at hindi kailanman nagpapakita ng mukha. Ngunit hindi lahat ng biktima ay tahimik. Isang araw, habang naglalakad si Mia sa mall, nakatanggap siya ng tawag mula sa isang unknown number. Hello? Sabi niya, habang nagbi-browse ng mga bagong sapatos. Is this Mia Santos? Tanong ng boses sa kabilang linya. Malalim, seryoso, at may accent na parang galing sa abroad. Sino to? Sagot niya, bahagyang natigilan. Hindi siya nagbibigay ng totoong pangalan sa kanyang scams. Alam ko ang ginagawa mo. Pinapanood kita.
Binaba niya ang tawag at agad na nagpalit ng SIM card. Paranoid lang ako, sabi niya sa sarili. Ngunit sa gabi, habang natutulog, nagising siya sa ingay ng notification sa kanyang phone. Isang email. I know what you did to Tomas Reyes. Babayaran mo to.
Kasama ang isang attachment, larawan ng kanyang apartment building. Natakot si Mia sa unang pagkakataon. Sino ito? Paano niya nalaman? Nag-search siya online tungkol kay Tomas Reyes. Mang Tomas pala ang totoong pangalan. Sa kanyang research, nalaman niyang may kapatid si Mang Tomas na si Carlo, isang dating pulis na ngayon ay nasa Singapore bilang security consultant. Si Carlo ay kilala sa kanyang investigative skills at ayon sa mga post sa social media, galit na galit siya sa nangyari sa kanyang kapatid. Shit! Bulong ni Mia. Nagdesisyon siyang maging mas maingat. Inilipat niya ang kanyang operation sa isang bagong laptop at nagpalit ng address. Ngunit ang tensyon ay nagsisimula ng lumaki. Sa bawat gabi, nararamdaman niya na may nakatingin sa kanya. Sa elevator, sa kalsada, kahit sa loob mismo ng kanyang bagong apartment. Isang beses, nakita niya ang isang lalaki na nakastand sa labas ng building. Nakakap at shades, parang naghihintay.
Upang makalma, nagpatuloy siya sa kanyang scams. Target niya ngayon si Aling Maria, isang caregiver sa Canada. "May emergency sa anak mo sa Pinas," sabi ng kanyang message. At muli, nagtagumpay siya. Isang daan at limampu libong pesos ang nakuha niya. Habang nagwi-withdraw sa A T M, tumingin siya sa paligid. Walang kahina-hinala. Ngunit sa pag-uwi, may note sa kanyang pinto. Malapit na. Ang gabi ay naging mahaba para kay Mia. Nag-iisip siya kung paano lalaban. "Hindi ako magpapatalo," sabi niya sa salamin. Nag-install siya ng bagong security app sa phone at nagplano ng escape route. Ngunit sa loob niya, ang takot ay lumalaki. Sino si Carlo? Ano ang kaya niyang gawin? Ang laro na dating kontrolado niya ay nagsisimula ng magbago. Sa susunod na mga araw, nagsimulang mag-investigate si Mia tungkol kay Carlo. Nalaman niya, dating miyembro siya ng N B I at may connections pa rin sa Pilipinas. May post siya sa LinkedIn tungkol sa cybercrimes. "Kailangan kong maging mas matalino," sabi ni Mia. Ngunit habang nagpapatuloy ang kanyang scams, ang mga mensahe ay dumarami. Text, email, kahit calls sa gabi.
Isang umaga, habang nagjo-jogging siya sa park, nakita niya ulit ang lalaki. Malapit na. Sumusunod. Tumakbo siya pauwi, hinihingal.
Sa loob ng apartment, naglock siya ng pinto at nag-check ng kanyang accounts. Lahat ay maayos pa rin. Ngunit ang tensyon ay parang hangin na lumalapot. Hindi mo makita, ngunit nararamdaman mo. Si Mia ay nagsimulang magduda sa bawat tao sa paligid. Ang kapitbahay ba? Ang delivery guy? O baka si Carlo mismo ay nasa Pinas na? Hindi niya alam na ang kanyang susunod na hakbang ay magiging fatal. Ang simula ng laro ay tapos na. Ang gitna ay paparating. Puno ng panganib. Matapos ang maunang babala, nagsimulang maging paranoid si Mia. Sa kanyang bagong apartment sa Makati, na mas matao at may mas mahusay na security, inisip niyang ligtas na siya. Ngunit ang mga mensahe ay hindi tumitigil. Araw-araw, may bagong email o text. Alam ko kung saan ka lumipat. O, ang pera ni Tomas ay hindi lang pera, ito ay buhay niya. Si Carlo, ang kapatid ni Mang Tomas, ay parang multo na sumusunod sa kanya. Sa kanyang research, nalaman ni Mia na si Carlo ay hindi ordinaryong tao. Dating N B I agent, siya ay espesyalista sa cyber forensics at may network ng mga dating kasamahan sa Pilipinas. Sa LinkedIn, may post siya tungkol sa paghuli sa mga cyber thieves na sumisira sa buhay ng mga O F W. Ito ba ay tungkol sa kanya? Upang labanan ang takot, nagdesisyon si Mia na mag-counterattack. Kung siya ay magaling sa investigasyon, ako naman ay magaling sa deception, sabi niya sa sarili habang nagtatype sa kanyang laptop. Gumawa siya ng pekeng profile sa social media. Nagpo-post ng mga larawan na mukhang nasa iba't ibang lugar. Boracay, Cebu, kahit abroad. Ginamit niya ang Photoshop para baguhin ang kanyang hitsura sa mga larawan. Mas maikli ang buhok, ibang kulay ng mata. Nagpadala rin siya ng mga phishing emails kay Carlo mismo, nagpapanggap bilang isang dating kaibigan na may important information tungkol sa scam. Sana ay madistract siya o matrace niya pabalik sa sarili niya.
Ngunit hindi iyon nagtagumpay. Isang gabi, habang nag-online si Mia sa isang coffee shop sa B G C, nakatanggap siya ng call mula sa isang Singapore number. "Mia, alam ko ang lahat. Ang apartment mo sa Quezon City, ang bagong lugar mo sa Makati, kahit ang bagong scam mo kay Maria Santos sa Canada.
Ang boses ay kalmado, ngunit puno ng galit. "Babayaran mo ang ginawa mo sa kapatid ko. Si Tomas ay nawala ng lahat dahil sa'yo. Nag-suicide siya last week." Natigilan si Mia. Nag-suicide? Hindi niya inaasahan iyon. Sa kanyang scams, iniisip niyang pera lang iyon, hindi buhay. "Sino ka? Paano mo nalaman?" Tanong niya habang lumilingon sa paligid. Ang coffee shop ay puno ng tao, ngunit parang lahat ay suspect. Ang barista, ang lalaki sa tabi na nagtatype sa phone, ang babae na nagbabasa ng libro. "Ako si Carlo Reyes at hindi ako titigil hanggat hindi ka nahuhuli." Binaba ang tawag. Agad na umalis si Mia, tumakbo pauwi. Sa daan, nararamdaman niyang may sumusunod. Mga yapag na mabilis, ngunit kapag lumingon siya, wala. Sa apartment, naglock siya ng pinto at nag-install ng C C T V app sa kanyang phone. Nag-search siya online tungkol kay Tomas Reyes. Oo, may news article sa isang local site. O F W sa Dubai, nagpakamatay dahil sa nawalang ipon. Ang pamilya ay naghihinagpis at si Carlo ay nangako ng hustisya.
Ang tensyon ay lumalaki. Si Mia ay hindi na makatulog ng maayos. Sa bawat gabi, nangigising siya sa ingay, parang may kumakatok o tunog ng sasakyan sa labas. Nagdesisyon siyang magpalit ulit ng lugar. Nagrent siya ng isang kondo sa Ortigas gamit ang peking I D. Doon, nagpatuloy siya sa kanyang scams, ngunit mas maliit na halaga na lang. Target niya ngayon si Kuya Ben, isang seaman sa Europe. "May balita mula sa pamilya mo. Emergency funds needed," sabi ng kanyang message. Nagtagumpay ulit, one hundred thousand pesos. Ngunit habang nagwi-withdraw sa isang A T M sa mall, nakita niya sa reflection ng salamin ang isang lalaki na naka-hoodie, nakastand malapit. "Tama na to," bulong ni Mia. Nagdesisyon siyang mag-contact sa isang hacker friend mula sa dark web. "Kailangan kong i-trace si Carlo," sabi niya sa chat. Nagbayad siya ng fifty thousand pesos para sa impormasyon. Sa loob ng dalawang araw, nakuha niya ang address ni Carlo sa Singapore, pati ang kanyang flight records. "Nag-book siya ng ticket papuntang Manila last month," sabi ng hacker, at may connection siya sa local police. Natakot si Mia ng husto. Si Carlo ay nasa Pilipinas na? Nagplano siya ng escape. Bumili ng ticket papuntang Cebu gamit ang isa pang peking pangalan. Ngunit bago umalis, nagdesisyon siyang mag-scam ng isa pang malaki para sa travel funds. Target, isang grupo ng O F W sa Facebook. Nagpost siya bilang isang charity organization, tulong para sa mga nasalanta ng bagyo, donate here.
Sa loob ng isang linggo, nakalikom siya ng three hundred thousand pesos. Habang nagpapakete, nakatanggap siya ng package sa doorstep. Walang sender. Sa loob, isang U S B drive at isang note. Panoorin mo. Nanginginig ang kamay niya habang nag-plug sa laptop. Ang video, footage ng kanyang sarili sa coffee shop, sa A T M, kahit sa loob ng apartment. May voice over. Mia, alam ko ang lahat ng galaw mo. Ang hacker mo, akin na siya. Pagkatapos, black screen at isang address. Meet me here tomorrow or I'll go to the police with evidence. Ang address ay isang abandoned warehouse sa Valenzuela. Trap, inisip ni Mia. Ngunit ano ang choice niya? Kung hindi siya pupunta, baka hulihin siya ng pulis. Nagdesisyon na siyang pumunta, ngunit armado. Bumili siya ng pepper spray at isang maliit na kutsilyo sa black market. Sa gabi bago magkita, hindi siya makatulog. Nag-iisip siya ng kanyang buhay, ang ina na namatay sa abroad, ang ama na umalis. Ang scams na nagsimula bilang survival. Bakit ako? Tanong niya sa salamin. Ngunit alam niya ang sagot dahil siya ang nagsimula.
Kinabukasan, nag-drive si Mia papuntang warehouse. Ang lugar ay madilim, puno ng mga lumang crates at alikabok. Habang naglalakad sa loob, narinig niya ang mga yapak. Carlo, tawag niya, hawak ang pepper spray. Biglang, may sumuntok sa kanya mula sa likod. Nahulog siya at bago mawala ng malay, nakita niya ang muka. Hindi si Carlo, kundi isang lalaki na mukhang hired goon. Para kay Tomas, sabi nito. Pagkatapos, dilim. Nagising si Mia sa isang madilim na silid, nakagapos sa upuan. Sa harap niya, si Carlo, matangkad, seryoso, hawak ang isang folder ng evidences. Mia, tapos na ang laro mo. Alam ko ang lahat. Mga accounts, transactions, victims. Naglabas siya ng phone at nag-play ng recording. Mga tawag mula sa mga biktima, umiiyak, nawawalan ng pag-asa. Bakit? Para sa pera? Tanong ni Mia, nanginginig. Para sa hustisya. Ang kapatid ko ay namatay dahil sa'yo. At ikaw, babayaran mo yan. Nag-inject si Carlo ng isang bagay sa braso niya, sedative. Hindi kita papatayin agad. Gusto kong maramdaman mo ang takot na naramdaman ng mga O F W mo. Sa mga sumunod na oras, ang torture ay psychological. Pinapanood siya ng videos ng pamilya ni Tomas, mga kwento ng ibang victims. Si Mia ay umiiyak, nagmamakaawa. Patawarin mo ako, ibabalik ko ang pera. Tunay, sabi ni Carlo. Nag-iwan siya ng tubig at pagkain, ngunit walang paraan ng escape. Sa bawat oras, ang tensyon ay lumalaki. Alam ni Mia na hindi siya makakalabas ng buhay.
Nag-iisip siya ng paraan, subukang mag-antay, ngunit mahigpit. Sa gabi, narinig niya ang mga sasakyan sa labas. Siguro, rescue? Ngunit hindi. Ito ay si Carlo, bumabalik para sa susunod na round. Ang habon ng anino ay naging totoong bangungot. Si Mia, dating manggaganso, ay ngayon ang biktima. At ang wakas ay malapit na.
Sa madilim na silid ng warehouse, ang oras ay parang walang katapusan para kay Mia. Nakagapos pa rin siya sa upuan. Ang mga sugat sa kanyang pulso mula sa mga lubid ay nagsisimula ng magdugo. Si Carlo ay bumalik tuwing umaga at gabi, hindi para pisikal na saktan siya, kundi para ipaalala ang mga kasalanan niya. "Tignan mo ito," sabi niya isang beses, habang pinapatugtog ang isang audio recording. Ito ay boses ni Mang Tomas. Bago siya magpakamatay, "Wala na akong mukhang ihaharap sa pamilya ko. Nawala lahat ng ipon ko dahil sa isang scam." Ang mga salitang iyon ay parang kutsilyo na tumutusok sa dibdib ni Mia. Sa unang pagkakataon, nararamdaman niya ang bigat ng kanyang ginawa. Hindi lang pera, kundi buhay na nawasak. "Carlo, please, ibabalik ko ang lahat. May pera pa ako sa account." Nagmamakaawa si Mia. Ang kanyang boses ay basag at mahina. Ngunit si Carlo ay tumawa lamang. Isang malamig na tawa na nagpapahiwatig ng walang patawad. "Pera! Hindi pera ang nawala sa amin. Ang kapatid ko'y patay na. Ang kanyang asawa ay nag-iisa na sa pag-aalaga ng mga bata. At ikaw, nagtatago sa likod ng screen, nanloloko ng mga taong nagsasakripisyo abroad." Naglabas siya ng folder. Mga printouts ng kanyang emails, transactions, pati ang mga peking accounts. "May evidence ako para sa pulis. Ngunit hindi ko gagawin iyon. Gusto kong ikaw mismo ang magdusa."
Ang tensyon ay nasa sukdulan. Sa bawat minutong lumilipas, iniisip ni Mia ang kanyang escape. Sinubukan niyang iantay ang kanyang mga kamay kapag wala si Carlo, ngunit ang lubid ay masyadong mahigpit. May maliit na bintana sa itaas, ngunit masyadong mataas. Sa labas, naririnig niya ang ingay ng trapiko sa malayong highway. Mga sasakyan na dumadaan, buhay na nagpapatuloy habang siya ay nakulong. Nag-iisip siya ng kanyang buhay, ang ina na namatay sa Saudi, ang mga taon ng kahirapan sa Tondo, ang unang scam na nagsimula bilang desperasyon. "Bakit ako naging ganito?" Tanong niya sa sarili sa dilim. Ngunit ang sagot ay malinaw. Galit at gutom sa hustisya ng mundo. Isang gabi, nagbalik si Carlo na may bagong plano. "Bukas, dadalhin kita sa isang lugar. Doon, makikita mo ang epekto ng scams mo."
Hindi niya sinabi kung saan, ngunit ang kanyang mata ay puno ng determinasyon. Nag-inject ulit siya ng sedative kay Mia upang hindi siya makalaban. Habang nawawalan ng malay, nakita ni Mia ang isang glimpse ng kanyang phone sa bulsa ni Carlo. May tawag mula sa pamilya. "Tulong!" Bulong niya, ngunit walang nakarinig.
Nagising si Mia sa isang gumagalaw na sasakyan, nakagapos pa rin at naka-blindfold. Ang amoy ay ng gasolina at alikabok. "Saan tayo pupunta?" Tanong niya, ang kanyang puso ay tumitibok ng mabilis. "Sa lugar kung saan magsisimula ang hustisya," sagot ni Carlo. Ang biyahe ay mahaba, mga oras na tila walang katapusan. Naririnig ni Mia ang mga tunog. Una, ang ingay ng lungsod, pagkatapos ang katahimikan ng probinsya. Sa wakas, huminto ang sasakyan. Inalis ni Carlo ang blindfold. Nasa gitna sila ng isang madilim na kalsada sa isang liblib na lugar, marahil sa Bulacan o Rizal. Sa paligid ay mga puno at walang ilaw na poste. "Bumaba ka," utos niya, hawak ang isang baril. Natakot si Mia ng husto. "Huwag, Carlo! Patawarin mo ako! Gagawin ko ang lahat!" Ngunit si Carlo ay walang emosyon. Inilagay niya si Mia sa gilid ng kalsada. Nakaluhod. "Isipin mo ang mga O F W na niloko mo. Ang kanilang pamilya na nawalan ng pag-asa." Naglabas siya ng isang syringe. Hindi sedative, kundi isang bagay na mas mapanganib. Ito ay para sa kanila. Sinubukan ni Mia na tumakbo, ngunit ang kanyang paa ay mahina mula sa mga araw na walang pagkain. Hinabol siya ni Carlo at sa isang sandali, nahulog siya sa kanal. Doon, nag-inject siya. Ang sakit ay parang apoy na kumakalat sa kanyang katawan. "Ano to?" Sigaw ni Mia.
Isang lason na mabagal. Magdudurusa ka muna bago matapos. Iniwan siya ni Carlo doon. Umalis ang sasakyan sa dilim. Si Mia ay nag-roll pabalik sa kalsada. Umaasa na may sasakyan na dadaan. Ang gabi ay malamig at ang kanyang paningin ay nagsisimula ng mag-blur. Nag-iisip siya ng kanyang huling mga sandali. Ang mga scams, ang pera, ang takot. "Sorry," bulong niya sa hangin. Umaasa na maririnig ng mga biktima. Sa mga sumunod na oras, ang sakit ay lumalala. Naririnig niya ang mga insekto sa paligid, ang malayong tunog ng aso. Sinubukan niyang tumayo, ngunit ang kanyang katawan ay hindi sumusunod.
Ang tensyon na dati sa kanyang isip ay ngayon sa kanyang pisikal na katawan. Bawat hininga ay hirap, bawat galaw ay sakit. Nag-flashback ang kanyang alaala. Ang unang scam, ang luxury na binili, ang mga babala na hindi niya pinansin. Kung sana, ngunit huli na. Kinabukasan, isang umaga ng maulan, natagpuan ang katawan ni Mia sa gilid ng kalsada. Isang magsasaka na papuntang palengke ang unang nakakita. Walang buhay, ang mukha ay maputla. Ang mga mata ay bukas na parang naghihintay ng hustisya. Walang I D, walang clue, maliban sa isang note sa kanyang bulsa. Para sa mga niloko. Agad na nag-report sa pulis at sa news, ito ay naging headline. Misteryosong pagkamatay ng dalaga sa roadside. Si Carlo, nasa Singapore na ulit, ay nanood ng balita sa T V. Walang remorse. Ang hustisya ay naganap sa kanyang pananaw. Ngunit ang kwento ni Mia ay hindi tapos. Ito ay babala sa iba. Sa mundo ng scams, ang laro ay maaaring magbago anumang oras. At sa wakas, ang manggagancho ay naging biktima.